Tingin mo, bagay ba siyang NBI investigator, Direk?
Hindi, police.
Police, no?
Police.
Police.
PO1.
Pero bawal yung may bigote, eh.
Yung NBI, nung chinek namin, tama to.
Mm.
Lahat sila naka-jacket talaga. Di ba tayo natatawa tayo na oh, huwag tayo mag-jacket sa pelikula, di ba?
Mm.
Pero nung chinek namin, lahat ng NBI naka-jacket.
Naka-jacket.
Ano raw kaya lohika nun, Direk?
Sabi nila, yung baril daw. Kasi hindi nila maitago.
Ah. Mga tol, kung naintindihan nyo, kung nag-gets nyo ang ano pinag-uusapan namin ngayon, ibig sabihin, napanood nyo na ang pinaka-pinag-uusapang pelikula ngayong taon. Ang, hindi po The Conjuring, ah, <laughs> kundi OTJ, mga kapatid. At nandito, the brains behind that brilliant movie, Direk Erik Matti.
<laughs> Idol 'to, eh.
Good afternoon, good afternoon.
Alam mo, Jun, gusto kong sabihin, ano, may mga pelikula kasi na lumalabas na,
Oo. Pinag-aawayan yung pangalan, gano'n?
hindi pinagawa yung pangalan, parang nag-argue pa kung is it brilliant?
Oo.
Ito lang yung isang pelikula na nakita ko in recent memory na walang nag-disagree, na parang instant classic agad siya.
Wala, oo.
Yan. Ikaw ba, Direk, may ganun kang notion nung ginagawa mo itong pelikula to?
Wala.
Mm-hmm.
Kasi yung pelikula ko lagi, nakakuha naman yun eh.
Oo.
Pagdating mo sa mga critics, wala na yun eh. As in,
Wala na 'yan, tapos na
Mm-hmm.
oh.
'yun, oo.
At sanay ka doon.
At sanay ako doon.
<laughs> Ano ba yung pinaka-inspirasyon mo para sa pelikula to?
Sanay ako. Sa totoo lang talaga, enemy of the state lang siya eh.
Mm-hmm.
Alam mo yun, yung mga exciting na hit.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yung hit ni Al Pacino,
Hit, oo.
Pacino, De Niro.
tsaka kwan, ganun lang siya eh.
Mm-hmm.
It just so happened, if you start to talk about it in the Philippine context,
Mm-hmm.
Oo, mag-iiba. Ibang oo.
papasok yung politika, papasok yung kwento ng mga congressman, ganun.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero it was never intended really as a socio-political film, no?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na ito talaga yung pakikibaka ko sa paggawa ng pelikula.
Mm-hmm.
Pero you touch upon it kasi interesting talaga yung intricacies ng dynamics natin
Mm-hmm.
Oo.
dito sa Pilipinas. And also, ang main lang naman na reason na pumasok yung law side, kasi yung co-writer ko, si Michiko, really wanted to just tackle si
Mm-hmm.
Mm.
Tatang and si Daniel.
Mm-hmm. Si Joel Torre and Gerald.
Sabi ko, oo. Sabi ko, Yung mga pelikula na puro kulungan talaga, sakit sa
Mm. Masakit yan, masakit yan, masakit
Oo.
<laughs>
Nakaka-depress kaya yun.
yan, eh, oo.
madilim eh. Oo, sabi ko, kailangan hatiin natin yung
Oo.
Mhm.
kwento, di ba? Para hindi siya masakit sa mata. Yun lang.
Mm.
Yung huling nalungkot ako sa pelikula, Japanese film pa, eh.
Alin?
Eto na yung pangalawa, eh, na ano, yung Nobody Knows ba yun, parang gano'n.
Wala nakaka-gets sinasabi mo.
Wala, eh, wala, eh, hindi.
Hindi mo nahalata. Walang nagre-react.
Hindi, huling
Ang dami kasing layer, sinasabi nila, no?
mm.
Yung isang layer, yung relasyon ng karakter ni Joel Torre at yung itong batang tinitrain nga. Actually, sila talaga yung OTJ, no?
Oo.
Pero ang maganda rin kasi, ito, all throughout the film, nag-expect ako ng, okay, magfo-fall siya into certain cliches, ganun.
Oo.
Wala eh. Hanggang nung pinakahuli, iniisip ko pa rin saan pupunta tong pelikulan to.
Oo. Oo.
Saan pupunta yung naratibo niya. Ayun.
Ako inaabangan ko yung pagiging Joey Marquez niya, eh.
Mm.
Yung buong pelikula hindi, eh.
Bakit si Joey Marquez ang naisip mong kunin for that role?
Originally, it was Richard Gomez.
Okay.
But then the...
Eh, masyadong gwapo na lahat ng mga artista doon.
Ayan, oo.
<laughs> Hindi, pero bagay din siya, no?
Mhm.
Oo.
Pero ang problema, oh, mayabang na kan, di ba?
Mayabang, para oo. Mm.
Ang problema, the election started
Oo.
Ayun.
nung last year, di ba?
Oo, yun na yun, oo.
Mm.
Eh, nandun siya sa Ormoc.
Buti na lang. Mm.
Mm.
No? So, second choice namin kaagad si... And si Joey knows about the script because of Richard.
Mm.
Si Goma was telling him, ganda ng script, gano'n, gano'n.
Richard, ah. Mm, mm.
Oo.
So nagulat siya nung binigay ko sa kanya. Actually, manager ni Joey, si Malu Fagar, tumawag pa.
Mm.
Direk, hindi naman kami mapapahiya dito sa papagawa mo sa <laughs> Si Joey parang sabi niya, Direk, kaya ko ba talaga itong
Oo. Hindi.
Mm.
Oo.
binigay mo? Pero
Anong
Tsaka parang siyang
perfect siya eh.
mhm.
Kasi kung iba yon,
yun yung parang kwento ng ano, eh, ng may pelikula siya din, eh, Pulis Patola, gano'n, 'di ba?
oh.
<chuckles>
Si Joey Marquez, 'di ba?
Pero kung iba yon, <laughs> lang yun eh.
Mm.
Mm.
Pero dahil si Joey Marquez siya, tanggap mo yung pag...
Oo, yung mai-inlove
Oh, in love ka sa pag...
mai-in kasi kapitbahay mo gano'n, eh, gano'n yung kapitbahay mong pulis, eh,
Oh.
Mm.
yung gano'n, eh, oo.
Grabe, tapos na-tackle mo pa yung relasyon, sarili niyang anak.
Ah, oo.
That's not in the Cannes edit.
Ah, okey.
Oh, yung dalawang eksena na yun.
Okey, iba mga kapatid, ano, yung pinalabas sa Cannes Film Festival, ito'y naimbitahan ang pelikula para sa Director's Fortnight.
Oo, iba pa iba oo. Ayan, oo.
At explain lang natin dun kung gaano ka big deal ang Director's Fortnight.
Okey, oo.
Ang mga naimbitahan lang naman dyan so far ay sila Lino Brocka, Mike De Leon lang naman.
Ayan na, oo. Yan. Mike De Leon. Oo. Tapos ngayon Erik Matti, 'di ba, oh.
Walang-wala eh.
Direk pahawak naman direk.
Walang-wala eh. Ako rin, oo.
Pahawak naman, pahawak.
Oh, sige pare.
Ano?
<laughs>
Walang sintonado sa pelikula, no? Ay, hindi ko sinasabing sintonado yung kagandahan ni Piolo Pascual. Pero may mga nadidistract daw kasi na ang gwapo-gwapo ni Piolo Pascual sa pelikula. May justification ka ba for that?
Nag-usap na kami niyan.
Mm-hmm.
When we were shooting it, kami ni Somes, magkatabi lagi, di ba?
Ako parang oo, mm.
Mm.
Parang pogi ni Piolo, no?
Kahit anong anggulo talaga, eh, oo.
Oo. Dagdagan ng pawis yan!
Mhm.
Pss, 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 pss. Basa. Direk, okay na po ba?
Oo.
Oo, okay na.
Pero
Gwapo talaga.
Gwapo talaga eh. Di ba?
<laughs>
Parang gwapo talaga sa pare.
pinanood ko siya direk parang oo.
So, wala tayong magagawa, di ba?
Kahit sa lagay na yun, dinumihan nyo na siya niyan?
Oo.
Anak ng tipaklong.
Pero nung
Pati yung mga tubo ng kanya, siya na mismo nagkukuhan.
Oo, oo.
Direk, okay lang ba na medyo dinagdagan ko na lang yung...
Oo, tubo, oo. Saka pinunitan niya ng tito.
<laughs> Di ba ginawang pilay o ano? <laughs>
Pero hindi ko siya naramdaman na Piolo Pascual siya nung pinanood ko siya.
Mhm.
May gano'ng magic yung ano niya.
Tas kay Gerald, bumagay naman kasi yung maangas, mayabang, di ba?
Oo.
Yun yung main na argument nung simula. Kasi ang daming nagsasabi na, Gerald talaga sa kulungan. Sabi ko, Jason Ivler na sa kulungan din naman ah.
Oo nga, oo, mismo.
Di ba? Okay naman yung tsura niya.
Oo. Marami namang pogi sa kulungan, oo.
Kailangan ba lahat na nasa kulungan ba?
Pero 'di ba may pero oo.
Mukhang kabayo yung itsura, di ba?
Bago mapunta yung role ni Gerald, sino ba dapat yun?
<laughs> Originally, maraming pinuntahan yan.
Mm.
Totoo ba, si John Lloyd daw dapat yun?
Oo, diyan, oo.
Originally. Nung pagkatapos na pagkatapos ng script, so pinadala ko sabay. Piolo, John Lloyd.
Mhm.
Sabi ko sa kanila, without telling them, nasa isip ko na kung sino sila.
Oo.
Mhm.
Sabi ko, pili kayo kung anong gusto nyo na role.
Mm.
Diba? Dalawa yung bida dyan. Si John Lloyd, pinili si role ni Daniel.
Mm.
Oo.
Si Piolo, pinili Francis.
Francis.
Mhm.
So, swak talaga.
Oo. So pero si inisip mo talaga na si Piolo si Francis?
Eh, si Piolo, wala namang problema. Oo.
Inisip mo talaga? So sumakto rin talaga 'no?
Oo. Swak na swak.
Oo.
So, si Piolo can do the movie anytime.
Mhm. Mm.
Walang problema. Si John Lloyd is nakakontrata sa Star.
Mm.
At that time, which was 3 years ago, hindi pa ready yung Star gawin.
Mhm.
Mm.
So, sabi nila, pass muna kami.
Mhm.
Oo. Baka hindi kumita.
So, oh, si John Lloyd. Oh, tsaka John Lloyd yun.
Oo. Oh.
Ang mangyayari sa kanya sa pelikula, hindi naman, di ba?
Mm.
Hindi na siya makakapag walk in the park dun, mga, <laughs> di ba?
Hindi siya papogi 'no, oo. Oo.
Mga
Oo.
Mm.
dance number, hindi na siya pwedeng gumawa, no?
Pero bagay din sa kanya, eh, 'no? Oo, bagay, bagay, oo.
Bagay, bagay.
Mm.
Oh, yun. So, nawala na yon. And then eventually, Star looked at it again.
Mm.
Na hindi namin in-offer, ah.
Mm, mhm.
Star asked, can we look at the script na ginawa nyo?
Mhm, mm.
Oh, okay. So pinadala, 3 days later, they said yes.
Mm, mm.
Pero with Gerald on.
Let's talk about your actors, ano. Oh, given na si Joel Torre, alam naman natin how the man works. Gaano ba kahirap i-direct itong, well, si Piolo, sila Joey Marquez, at si Gerald Anderson, na they're not playing their traditional roles.
Mm.
Nahirapan ka ba i-direct sila?
Siyempre may takot ako bago nagsimula, no?
Mm.
Pero feeling ko, and hindi naman ako masyadong nahirapan, kasi nga, the material Already dictated how they're gonna do it.
Mm, mhm.
Di ba alam naman natin, Pilipino ng mga artista sobrang busy.
Oo.
Hindi si Gerald, ha?
Mm.
Ibig ko sabihin, in general, yung mga artista, busy, di ba?
Oh, yung artista natin, oo. Mahirap mag-schedule, oo.
So, hindi yan nag-aaral na at this point, ganito na ako. At this point, ganyan na dapat yung karakter ko.
Mm. Mm. Mm.
Pero if you can see the change, tingnan mo, pagkausap niya si Tatang, parang siyang bata, di ba?
Bait siya. Mm, mm.
Oo, "Uy, Totong," oo, gano'n, oo.
Parang siyang anak. Oo, sumbong natin kay Telma yan, Tang. Oh, di ba?
Oo.
Pero pag siya naman sa mga homies niya, di ba? May homies din siya sarili, di ba?
Oo, oo. Ano siya, oo, oo.
Kwan siya, di ba? Arrogante na, di ba? Masayin mo ko mamaya, huy, ungas, di ba?
Mm.
And those are things that you don't necessarily dictate to the actor.
Mm, mm.
Eh. I mean, of course, we sat down with Gerald and then he came up with this look.
Mm.
Nung kinausap niya ako, "Direk, sa simula ganito ba? Nag-usap kami. And then, sabi niya, "Direk, may papadala ako sa yung picture."
Mm.
Tapos nagpadala siya ng yung dito,
Mm.
Mm.
yung scar dito, tsaka yung buhok na ganon.
Mm. Oo.
No? Si Piolo, ganon din.
Mm.
Si Piolo, pagkausap, pag nandun siya sa tatay niya, di ba parang kwan siya, di ba?
Oo, mabait siya, oo. Parang baby, oo.
Magtatrabaho ako dito, di ba?
Oo.
Pag nasa kay Rayver naman siya, person of authority siya, di ba?
Siya yung ano, oo.
Ang ganda lang, si Joel, pati sa boses, ha?
Mm.
Iba 'no?
Si Joel sa loob ng kulungan,
Oo, tahimik, eh, oo.
kwan siya, eh, Liam Neeson yung <laughs> Liam Neeson yung peg, di
Oo. <laughs>
Mm.
ba? Pagdating niya sa bahay, ang anak niya, iba naman siya, oh,
Iba rin, oo.
Mm.
iba naman siya kumausap.
Si Joey, paos na talaga siya.
<laughs> Si Joey, gano'n na talaga siya.
Oo nga. Bakit gano'n ang boses niya?
Eh, hindi ko alam.
Sakto din, eh. Kaya iniisip ko sakto din sa karakter niya nagyoyosi siya nagyoyosi dun, 'di ba?
Oo.
Parang okey din, eh, oh.
Mm.
Paos siya buong pelikula, eh.
Pero galing talaga si Joey.
Mm.
Grabe.
Hindi ka ba natatakot na ito, you will be forever known as the guy who directed OTJ?
Yung sunod ko nga ng pelikula, walang kabayad-bayad ng social issue eh. Dapat walang social issue.
Oo.
Parang Magic Temple ulit?
Kasi, oh, hindi. Nag-iisip kami, horror or alam mo yun,
Mm.
Oo.
yung talagang popcorn lang na entertainment.
Mm, mm.
Kasi, hindi ko naman pinangarap na, di ba?
Pahinga naman 'no? Oo. Pero pinaghirapan mo rin 'to, 'di ba? Bago ka nila pagkatiwalaan, oo.
Hindi, pero hindi ko pinangarap na ang isipin nila yung socio-political na issues ang, di ba?
Mm, mm.
That lifted the film actually.
Mm.
Tas bumagay pa siya sa panahon ngayon ng issue ni ano, ni Napoles, oo, bumagay.
Pero, hindi, Napoles. Oo, na nag-timing lang talaga, di ba?
Tumiming siya, eh, oo.
Mm.
Of course, hindi ko naman sasabihin na deliberately hindi namin kinuwento yung socio-political issue kasi ang tagal mo na gusto talaga magsabi something like that.
Mm.
Pero it's packaged into a really interesting, exciting crime thriller.
Mm.
Ganun lang siya eh.
Mm.
Kahit inspired by true events, you will engage, di ba?
Mm. Merong mga manlilikha na may stage sa buhay nila na parang lahat ng gawin nila, Tipong they're on a roll, may magic touch sila. Feeling ko nasa stage ka na gano'n ngayon, eh.
Ina-analyze ko yan eh, kung sabi ko ngayon, ang dami kong iniisip na projects, no? Of course, ayoko naman na parang sabay-sabay, pero feeling ko it's the independence of having to think of where to get your next financing for the project.
Oo.
Feeling ko yun talaga eh. I think dati, parang ready ka to give in kasi nga, kailangan mo magtrabaho eh, di ba?
Oo. Oo.
So, ito yung project ko, pagbigay mo sa producer, maganda ha, pero tapos, pwede bang ganito, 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 pag uwi mo, iba na siya, di ba?
Oo. Oo.
Pero matutulog ka pa rin, sabihin mo, okay, at least approve yung project, di ba?
Oo, oo. Ngayon?
Ngayon, ako personally, nasa stage ako na parang ito yung gusto kong pelikula, ito yun.
Kung ayaw na i-fund, 'di 'wag, gano'n.
Ito yun, oo.
Oh, and I can bring it elsewhere or I can find small money to produce it. Okay. Kinukwento ko nga to eh, no matter how personal Arrival was,
Mm.
boring siya gawin eh.
Talaga?
Oh, kasi dadalhin mo dalawang artista, magaling na mga artista, upo ka, eh, conversation piece siya, or simple lang yung mga setup.
Oo. Oo. Oo.
So, oo, ganun.
Tingin sa malayo.
Oo.
Di ba? Gusto ko talaga yung pinapahirapan ako sa shooting.
Oo.
Alam mo yun, yung parang isipin mo talaga paano ko dudugtong. Paano...
Oo.
Dun ka kasi nasanay, eh.
<laughs> Oo, ako yun yung...
Mga fantasy-fantasy kasi.
Yun. Oo, di ba?
Oo.
So gusto mo talaga na paano kaya dudug...
Pero maganda naman yung The Arrival, ah.
Indie movie. <laughs>
Oh, yan, hindi ba?
Oo. Eh, basta maglakad lang ng matagal, eh. 10 minutes, eh.
<laughs> Di ba?
Oo.
10 minutes, di ba?
Habang pinapanood ko kasi OTJ, parang ay nahanap ni Erik yung ano niya, yung strength niya.
Oo.
Pero naisip ko, hindi ka ba natatakot o nahihirapan na, okay, sa isang pelikula gagawa ka ng horror, isang pelikula gagawa ka ng fantasy, isang pelikula OTJ, isang pelikula naman medyo sensual. Kumbaga, kung ako ay isang manunulat, mahirapan ako maghanap ng isang kategorya kung saan kita ilalagay.
Oo.
Ako I will probably get bored. After OTJ, our international rep said, you need to follow it up with another similar project.
Mm.
Just to seal the idea na, okay, this guy can do sa labas.
May identity ka sa ibang oo.
Oo, sa labas, oo.
Pero, sabi ko, mabobore ako pag ginawa ko the same.
Oo.
Kunyari, Cops and Robbers ulit.
Oo, oo.
Mm.
Wala. Boring na siya. I need to get away from it for a while, enjoy something else na figuring out.
Mm.
Rigodon was more difficult to do than On the Job.
Talaga? Mhm.
8 months shooting, 8 days shoot.
Mhm.
8 days lang yung shooting, ha?
Mhm.
Pero 8 months siya.
Oh, kasi yung big crowd scenes madali eh.
Sa isang buwan, isa.
Pero pag dalawang tao lang yung eksena mo talaga, ang hirap eh.
Talaga?
Ang hirap niya buuin.
Mhm.
I'm dealing with newbies.
Mhm.
I'm dealing with, ang dami mong kailangan
Schedule pa nila, oo,
Mm.
wala, okay lang, walang problema yung
okey sila.
Mm, mm.
schedule eh. So yun, element of surprise nga, di ba? Pag artist ka, di ba?
Mm. Mm.
Hindi pwedeng, ang dami ngayon, hindi ko na i-mention, ang dami ngayon painters natin.
Mhm.
Na who hit it big with a particular style, hindi na sila, oh,
And they stick. Mm.
Hindi na sila umalis dun.
hindi na, <laughs> di ba?
Hindi na sila umalis dun, oo.
Kasi million-million na yung presyo sa
Oo.
Oo.
Christie's tsaka sa Sotheby's eh.
Oo.
Eh, pero, di ba, habang tumatanda ka, umiiba ka rin, di ba?
Dapat nagma-mature din dapat yung
Mhm.
Pwedeng i-contradict mo yung earlier film mo, pwede.
trabaho mo.
Mhm, mhm.
Kasi nag-iba na yung utak mo eh.
Mhm, mhm.
Mabalik tayo dun sa OTJ. May mga ano ba kayo dun, parang, mga adviser din? Kunyari sa NBI, sa police?
Yes. They, in the first edit, lalagay namin sana yung pangalan nila. Tapos they decided not to put it.
Wag na lang, oo.
And ang dami ko nga nakukuhang mga, may mga ibang nagre-review-review, di ba? Kasi lahat matalino sa internet eh.
Mhm. Oo.
<laughs> Di ba?
Oo, lahat ngayon ano na,
Wow!
Lahat review, film critic na
oo.
<laughs> Oh, lahat, di ba?
lahat ngayon.
Yung parang, I don't think the love scenes are necessary. Mga ganun na, di ba?
<laughs>
Ano yung nag-inspire sa'yo to put up yung Reality Entertainment?
It came from the first question. Nung ginawa ko yung Prosti, doon ko na-meet si Don Don.
Mhm.
Supervising producer siya ng Prosti.
Mhm.
And then, one time, we were on the set. Sabi niya, "Direk, anong plano mo talaga?"
Mm.
Sabi ko, kung ako lang pababayaan, gusto ko ng sariling production house, hindi ako magpapa-approve ng kwento ko, ng concept ko, gagawin.
Mhm. Mhm.
Sabi ko, kasi hindi naman ako gumagawa ng art house na weird eh, na puro panaginip.
Oo, oo. Pwede ba nating i-elaborate sino si Dondon, Direk, para maano?
Don Don Monteverde is my partner in Reality Entertainment.
Anak siya ni?
Mother.
Anak ni Mother Lily.
Mm.
Okay. Nung sinabi ko yun, sabi niya, alam mo, yun din yung gusto ko eh.
Mhm.
Kasi, <laughs> hindi, kasi they get all their approvals din in Regal as
Kakalabanin ko yung nanay ko. <laughs> Oo. Oo. Oo.
Mhm.
a company.
Oo.
Eh, siya, ang hilig niya, mga action-action, mga ganon, di ba?
Oo.
Eh, yung Regal, okay, Mother, dadaan pa rin yun.
So, dadaan pa rin kay mother, oo.
Mhm.
So we started a company, Reality, backyard operation, no?
Mhm, mhm.
And then, we started with advertising.
Mhm.
Mm.
Ang first production namin, Pasyam, di ba?
Mhm.
Maganda rin yung Pasyam, Direk D, oo.
Oh, Pasyam, baliktad yun, di ba?
Oo, seryosong horror din yun, ah.
Oh, yung nangyari, ito lang pera natin, anong kwento bagay sa ganitong pera?
Mm, mm.
So, baliktad.
Kaya nabuo yun?
Oh, baliktad yung, hindi yung parang may kwento tayo o hanapan natin pera.
Oo, oo.
Hindi, ito lang pera, gawin natin to.
Oo.
So, yun. And then, after that, I took a hiatus sa movies after Exodus.
Mm.
Na dismaya kami. Medyo yumabang din kami kasi Pasyam, di ba?
Mm.
Small movie, kumita.
Oo, tas Exodus 'no?
Mm.
Sabi namin, let's make a mark kaagad.
Oo. Oo.
So sabi namin, gawa tayong fantasy, malaki, para makilala yung Reality as a
Oo, malaki, oo.
Mhm,
company.
Oo.
mhm.
Eh, napagod kami sa sobrang laki niya.
Sa Exodus 'no?
Okay naman siya, kumita naman sa Metro Manila Film Fest.
Mm.
Pero yung kita, parang hindi rin naman as expected nung
Oo.
Mm. Mm.
buong...
Mahal kasi yung effects din, eh, 'no?
Oo.
Mahal nung ano, oh.
So wala, pahinga kami.
Wala bang pork barrel ni Bong Revilla diyan?
Hindi ko alam.
<laughs>
<laughs>
Meron ka bang pelikula pinagsisisihan mong gawin?
Kung may pinagsisisihan akong ginawa, hindi, alam mo, siguro ako, wala akong pinagsisisihan talaga. Kasi pag binalikan
Oo.
ko lahat ng ginawa ko at that
Mm.
Okey naman 'no?
particular time, hindi, at that particular time, kahit na may mga gusto kang ulitin, ibahin, but that particular time, tama siya eh, sa akin ha.
Mm, mm.
Oo.
Yung parang okay.
Mhm.
Siguro, kung titingnan mo lang kung ano yung mga pinlano ko na projects, yung pinaka hindi siguro na plano, Mano Po, 2.
Mm.
Mm, mm.
Pero, hindi ko rin give up yun kasi grabe, saya ng experience na yun talaga.
Oo, oo.
Sobra talaga. Traumatic yun sa akin that time when sinushoot.
Mm.
Kasi araw-araw away talaga na
Mm.
Oo.
pack up dito, pack up doon, nagwawala si mother na ano ba yan?
Mm.
Oo.
Nagugutom na kami ng pamilya ko sa <laughs> laki ng hinihingi mo
Gastos.
Oo, oo.
<laughs> ng gastos.
<laughs> Galit si mother.
<laughs>
<laughs>
Pero, looking back, kahapon magkausap kami ni Juday.
Oo.
Sabi ko, saya talaga ng time na yun.
Oo, oo.
Tsaka, mamimiss mo eh, yung pressure na gano'n eh.
Mhm. Mm, mm.
Kasi, yan yung problema ko eh, yung sense of obligation and responsibility as a filmmaker, wala sa indie.
Mm. Mm. Hmm.
Oo.
You take your time, oo.
You do, whatever gawin mo,
Oo.
Mm.
approve eh.
Oo, oo.
Mm.
Pero yung sense of responsibility to make something out of a project,
Oo.
Mhm.
nasa mainstream yun eh.
Oo, oo.
Kasi gusto mo magbigay sa audience na parang habang kumakain ng popcorn, hindi nila sabihin, tinapon ko lang yung
Iba din. Oo.
Mm.
200 ko dito sa pelikulang to ah.
Oo.
Oo.
Di ba? Yung indie, wala eh. Kung hindi mo mapanood, eh di okay.
Wala kang pini-please, eh. Oo, wala kang pini-please, eh.
Nanay ko, gustong-gusto naman yung pelikula ko ah.
Oo.
Di ba?
<laughs>
Oo, eto may pini-please kang maraming tao, eh, 'no?
Hindi, oh, kailangan mo to reach out to as much an audience, di ba?
Oo, may kailangan oo, mm.
Mas mahirap yata yun. Mas
Oo.
Mahirap 'yan, madali lang naman maging seryoso, eh, 'no?
mahirap yung gano'n.
Sa indie.
<laughs> Yan na naman.
Ang mga opinyon po ni Jun Sabayton
<laughs> Ay, opinion na lamang po.
Oo.
ay hindi po refleksyon ng
<laughs>
Isang tray.
production.
Pero
With OTJ, tingin mo nagawa mo na yung obra maestra mo?
hindi ko alam eh.
Mm.
Even before OTJ came into the picture, I was working on a parang family, a Pinoy family saga.
Mm.
Mm.
Kung paano tayo ngayon.
Mm.
Kaya bakit tayo ganito?
Mm.
Corrupt. Kasi feeling ko nang galing to sa mga nanay, lola natin eh.
Mm.
Mm, sila yung nagpahirap, eh.
Di ba? Kasi di ba may hapon dyan. Di ba? Nakalabas yung <laughs> ng hapon.
Oo.
Anong gagawin mo? Pero may bayoneta sa...
Oo.
So, isipin mo, eh sige, pagbibigyan ko na nga to, di ba?
Oo.
Or di ba? Or nakita mo yung mga Pinoy na parang lagi na lang, ay, excuse po, pag
Ganito kami, oo.
Mm.
nakakita ng foreigner, parang, mabait, di ba?
Oo. Mabait, eh, oo.
Na hindi nila tinitingnan sarili nila equal.
Oo.
Feeling ko galing yan sa gera eh. And if you start out a story, an epic na family saga,
Galing din sa ano, oo.
Hmm.
to trace back kung paano tayo nagsimula, kung ba't tayo ngayon ganun, feeling ko we could trace it back.
Mm.
Mm.
No? So we're working on something like that.
Ganito kami noon.
Siguro late next year pa yon.
Matindi yan, ah.
Oh, kwan siya, working title niya, During the Death March na period. Pero, yun, family saga, no?
Period naman 'to. Period, period.
Period, oh, na sana, yun talaga, personal.
Ganda.
Kasi kwento ng nanay ko yung nilagay ko dun.
Okay, Direk, kunyari, bukas papanaw ka na, no?
Oh.
Ano yung huling pagkain mo?
Ako?
Hindi, yung nasa likod mo.
<laughs> Hindi yung... Ako, kwan talaga, scrambled egg.
Ha?
Hindi, siyempre may iba pa yun. Siyempre hindi naman siguro isang ulam lang.
Basta may scrambled egg.
Di ba? Pero may itlog talaga.
In-explain mo yan sa vlog eh, na parang kahit anong gawin mo, parang sarili mong itlog yan eh.
Ang itlog talaga, comfort food talaga to the max eh, di ba?
Oo. Oo.
So, yun. May itlog.
May asin.
Ha?
May asin.
May asin,
Wala
May asin.
siyempre.
naman pulbo. Hindi naman yun, di ba?
Oo. Di ba?
Alam mo, sabi ni Escoffier, ang true test daw ng chef is how you cook an egg.
Oo, oo.
Hindi yun ganun kasimple.
Oo.
Matindi.
Kasi yung balanse ng kung paano kabasa, gaano ka-dry.
Yeah.
So itlog lang.
Hindi, siyempre may iba pa. Butter, hindi rin mawawala.
Oo.
Butter tsaka tinapay. Kahit tinapay, ganito kakapal yung butter, okay ako.
Iyan.
Yun,
Iyan, oh, naman, oh.
Yan!
yan.
Oh. Swerte natin, oh. 100 episode natin ngayon si Erik Matti.
Pang-production talaga, pizza talaga.
Oo.
Pizza talaga, oh.
<laughs>
Mamaya nandiyan yung adobo tsaka caterer.
Okay, ah.
Ayan, oo.
Okay, congrats sa atin. Cheers!
Ay, cheers!
Okay, cheers tayo. Inom tayo ng ano.
Kain na nga ako eh.
Cheers, cheers.
Ayun, oh. Cheers, cheers. Yes. Palakpakan natin si Erik Matti.
Yo.